Ngayong araw ay inaayos ni tatay ang aming mga halaman. Tinanggal niya na ang mga halaman na sa tingin namin ay hindi na namin mapapakinabangan. Just to give way our tuba-tuba, ang aming mga tanim na tuba-tuba. Ayan, napakahirap kasi na manghingi lalo ngayong bakasyon ng tuba-tuba. Ayan, araw-araw kasi namin iniinom ang nilagang tuba-tuba, tuba-tuba tea kung baga. Dahil sa pagkadami-dami kong gamot, ah, sinasabayan ko rin ang mga katulad nitong herbal. Dati natatakot akong uminom ng tuba-tuba kasi nga lumaki ako na ang paniniwala ko ay lason. Pero ang lason lang naman pala nito ay yung bunga. At lumaki din ako na pinaniniwalaan lang namin na ang tuba-tuba ay pangtapa lang sa mga bali-bali or lapo ang tawag sa amin. So hindi pala, marami palang pakinabang ang tuba-tuba. Katulad ng ito ay nakakatulong para pababain ang cholesterol level. Hindi po ako doktor at hindi po ako expert dito, pero ginagawa ko ito just to help myself. At kung umukol sa akin, baka umukol din po sa inyo. Yan, healing uric acid, healing diabetes, curing cancer, lowering high blood level, asthma and hard breath, uh, breathing medicine, curing ulcer, curing acne, mild cough medicine, curing back pain, curing eczema and rheumatic, medicine for hemorrhoids, diminishing lice, cure liver, skin face regeneration, and removing the blackheads. So marami pang iba. Um, marami pang iba ang nagagawa nito. So paano ko ito ginagawa? So unang-una, kumuha ka or kumuha ka ng pitong dahon nito, yung medyo mature na. Kumuha ka ng pitong dahon nito at limang tasang tubig o limang basong tubig. Pakuluan ito sa loob ng fifteen minutes. And then, sa loob ng fifteen minutes, pagka ito ay natapos na, kinakailangan tanggalin mo na yung mga dahon. At kinakailangan palang pakuluin ito ng pakuluin sa loob ng fifteen minutes ng walang takip. Hindi ko alam kung ano ang science base nito, pero yun ang napanood ko na kinakailangan walang takip. So ayan, hindi naman ako namatay at naging okay naman sa akin. Baka umukay din sa inyo, umukol din sa inyo, subukan nyo na din po. So that's all. Thank you and bye!